Annyeong everyone! So another day, another ganap. So this is the ganap last Saturday. So after ng work namin ni Cha, dumiretso na kami ng church para kunin yung trolley kasi kailangan namin mag-market. So kami yung schedule for tomorrow's lunch. So Saturday morning pa lang, nagkasundo na kaming magkakasama or group na mag-market ng morning and gagawin yung preparation in the morning kasi hindi kami pwede sa gabi or pwede, hindi kami pwede sa hapon kasi may trabaho kami sa gabi. So first up, uh, first stop namin dito is bumili ng karne and sobrang aga namin guys, kaya yung ibang pinagbibilhan namin ng mga gulay at ng mga ibang uh, product na gagamitin namin is close pa. So nag-aasaran kami dyan ni Cha kasi nga masyado kayo maaga. So mamaya susunod sila Kuya Erwin at saka si Kuya Tarzan. So apat kami lang na magpre-prepare for today kasi yung ibang group namin is nasa bakasyon and then si, She, eh, si Cecil is may sakit. So ganito guys yung wet market nila dito sa Korea. Nakikita niya, ang daming isda, daming fish, halo-halo na din dito. And super ganda ng mga wet market nila dito kasi hindi siya ganon kadumi. Tapos ang gaganda ng mga, uh, yan, may mga fruits, tapos may mga seafoods, mga ganyan. So, ito guys yung naghintay kami na matagal dito, kaloka. Kasi nga, yung pinagbibilhan namin ng mga gulay na yan, nag nine thirty pa pala nagbukas. So, after namin bumili ng mga gulay, yung chicken kasi guys, dinana na ni Kuya Erwin. So, pagdating namin dito, nandito na siya, naghihiwa na siya ng mga chicken. So, kami naman maghihiwa na ng mga carrots, gulay, sibuyas, bawang, and, and ilalagay namin yan sa hugasan at ilalagay sa plastic para for tomorrow, dire-diretso na ng luto. And ang menu namin for today is, uh, for that day is pansit, fried chicken, adobo, and then ginisang uh, toge, and repolyo. So, yun lang yun. So, meron lang kami. And then, ang sabaw namin is nilagang baka. So, o, oh, diba? Pro na pro na mag-slice siya na. Ito yung pinakaayaw ko guys sa lahat, yung nag-i-slice ng sibuyas. Kasi talagang umiiyak ako kahit ginagawa ko na yung mga sinasabi nilang remedy para hindi ka maiyak. Pero wala. Kaya yan, si Cha ang nag-anyan. Tapos ayaw niyang tumingin kasi nga daw sumasakit na yung mata niya. So, slice kami ng mga sibuyas, ilalagay sa plastic, and then prepare everything. And nakikita niyo sa gilid guys, may naka-ready na pangsanggip kasi yung mga Koreans at saka ibang Filipino members nagpunta dito para tumulong na ilinisin yung mga bodega sa taas para magtapon ng mga hindi na kailangan. So, nakita niyo guys yung repolyo na yun, yung ganyang kalaki dito, ang mahal-mahal. Samantalang sa Pilipinas, sa Benguet, yung mga ganyang kalalaking repolyo, hindi masyadong pinapansin ng mga farmers. Pero dito, ang mahal-mahal. Tapos, pinapagalitan ko nga dyan si Kuya Erwin kasi ang daming basura ng repolyo. <laughs> Sabi ko, yung pag, pag bumili ka ng malinis na, is pagitan lang yata is mga tsunon. Pero grabe naman yung baso, mas pahirap. So dumating na si Kuya Tarzan, galing din ng trabaho, diretso na din siya dito. And sila na din yung magtutulong ni Kuya Erwin sa kusina. And nagsipagbaba na din yung mga ibang Filipino members at saka yung mga Korean members. Maya-maya yan, kakain na sila. So, nakikipagkulitan lang kami dyan sa kanila, nakikipag-asaran habang nagtatrabaho. So, after nyan, pag buma- nung bumaba na sila, syempre kasama kami syempre sa free lunch, guys. O, sanggipsal karne na naman. Ay, yung isang linggo ka hindi kumakain ng karne sa bahay, pero pagdating sa pagdating ng Sunday at Saturday, wagas na wagas na cheat day. So, kumain kaming lahat dyan. After nyan, tinuloy na namin yung pagluluto. So, so pagdating ng Sunday guys, after ng work namin, umuwi lang kami para mag-prepare at para magbihis. And then after that, pumunta na kami ng uh, church. And, oh, diba, may food taster talaga kami dito si Cha. Si Cha yung food taster namin, tapos si Kuya Jun yung uh, sous chef namin na laging galit. <laughs> Pero bardagulan lang namin yan guys. Hindi talaga yan galit. Ganyan talaga lang yan. And after nyan guys, uh, magpe-prepare na kami. And sobrang thankful talaga ako si dalawa na to kasi talagang aga-aga nilang dumarating. Kaya natatapos kami ng maaga kasi nga aga-aga nilang dumarating. And ito lang naman yung ginawa ko dito. Naggisa and then may nakalimutan pa talaga ako. Grabe. Sa dinami-dami talaga na makalimutan ko yung giniling talaga. Nakalimutan kong ibilin sa kanila kasi kahapon, pagkagaling ko ng market, nilagay ko siya directly sa may ref. And nakalimutan. Eh pati sila nagtataka bakit daw wala daw sila makitang giniling. Kasi nga nakalimutan ko talaga ibilin sa kanila pero nandun. So since nakapag-gisa na ako, ang ginawa ko dyan after kong igisa yung mga gulay, sineparate ko sila. And then, nag, uh, gisa na lang ako separately nung giniling. Ano yan? Lutang. Paano kasi guys, nag-prepare ka lang tapos pumunta ka na lang dito para magluto. Alas diyes na din ako nakadarating dito kasi nga may trabaho kami ng gabi. So ganun talaga, sacrifice pero at least kahit papaano masaya ka naman, 'di ba? Kasi na uh, gagawa mo yung mga obligasyon nyo. So sobrang thankful talaga ako talaga sa dalawang to kasi nga naka-prepare na lahat, magluluto ka na lang, naka-assist pa sila sa'yo pag hindi mo kaya mag, uh, tawag dito, haluin kasi nga malaki at mabigat. Sila talaga yung gagawa. Kaya sobrang thankful ako sa mga kuya namin na to. Ang babait talaga nila. So, kahit apat lang kami sa grupo namin. Ah, hindi kami apat guys. Um, yung iba kasi nasa bakasyon. Tapos si Cecil may sakit. Sa Ate Josie din, busy. And then, kami lang talaga for today. Pero mamaya darating si Cecil. So, may mga kasama na kayo maghuhugas ng plato. So, talaga dito guys, nagluluto, naghuhugas, naglilinis. So, as in sabay-sabay namin ginagawa lahat yan. May nagluluto la pagkatapos magamit yung mga hugasin. O yan, may kumakain pa nga eh. Multitasking talaga kasi yung videographer namin. Siya yung aming dakilang food taster. Pero babanat yan mamaya sa ano, mga hugasin. Kasi ganun na talaga dapat. Kailangan uh, gumagalaw lahat. Kasi nga unti na lang kayo sa group, tapos hindi pa gagalaw,
Ito!
Ma'am, tabi po, ma'am.
hindi wala, matatambak talaga yung trabaho.
Tabi po.
So after ko maggisa nito ng gulay, ito na.
Assistantship. Assistantship.
Baba mo ba daw?
Mm-hmm.
Nice, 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 nice.
Mm.
O, kaya tignan ko yung manok dyan.
Pare, buhatin mo nga yun.
Wala pa.
O, tabi dyan, tabi.
Okay na to, okay na to.
Tabi dyan.
Yo, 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 yo.
Okay na to.
Tabi, tabi dyan.
Ayan.
Madungkar mo. Partakam taglisi dito.
Oh, sabi sa ka na. Okay na, sabi.
Mm. <laughs> Excited. Excited.
Nating nga pansay. Nalutaw. May kay manay.
Pagpansitan kasaran na mo.
Eh, pagpansin daw, kasalan na sabi ni Cha.
Dalawang bihon yan, dalawang ano, kanton?
Apat. Apat na bihon.
Ah, apat na bihon, dalawang kanton.
Mm. Pero ang sarap-sarap ah.
Favorite ano siya?
Kailangan may take home na ko nito.
Mamaya.
Kaya nga, papa, sasabihin ko na.
Pahaba. Okay na to, siya. Ikaw.
Okay na yan. Grabe naman yan.
Kutkutom sa inyo.
Sayang na, kabo.
Pare, buhatin mo din eh.
Oh, basta.
So almost na na kami magluto dito guys. Hini, uh, tinatapos na lang namin yung titirang fried chicken. And ang sistema namin guys is habang may nagluluto, lahat ng nagagamit is may naghuhugas na kaya hindi kami natatambakan ng trabaho or ng hugasin. And then malinis na. O, diba? So waiting na lang kami sa mga Koreans. Uh, and this is our menu. Adobong baboy, pansit, ginisang toge and repolyo na may tokwa, and then fried chicken. And syempre yung kimchi, hindi nawawala yan. And ang aming soup is gina, um, nilagang baka. So after nyan, kakain na silang lahat para pagdating ng mga Koreans, dire-diretso na ulit yung trabaho. So, uh, maghuhugas, mag, uh, magsuserve ng mga sabaw, and then maghuhugas ng plato pag may mga dumarating ng uh, tawag dito, hugasin. So, si Cha is favorite niya talaga yung pansit. So, yun lang. Annyeong!